Gandang umaga po sa lahat. Magandang umaga. Dito na ang tita, nakabangon na <laughs> kanina. Tapos kakain na po ang tita. Ayan, kakain na po ako. Kain tayo gas ng almusal. Nagsangag ako ng kanin, tapos nagprito ako ng itlog. Pero parang mas gusto kong ulamin itong ano, sibuyas. Ito. Nag-uulam din ba <laughs> kayo ng ganito? Alam ko nag-uulam kayo kasi panggisa, di ba? Yan. Sahog sa mga lutuin. Pero ako, alam nyo guys, ginagawa ko siyang ulam. Isawsaw ko to sa bagoong. Ayan. Tapos meron pa tayong kape dito. Ayan. May kape. Ang sarap nito guys. Mapaparami ang kain ko. So, pagkakain ako nito, siyempre kailangan nakakamay po. Ayan. Nakakamay po akong kakain. So, ayan. Sarap nito <laughs> guys. Dami kong makakain. Ayan, sibuyas. Mmm, sarap. Ano siya? Um, manamis-namis. Matamis itong sibuyas. Gusto mo rin? Yung aso ko tinitingnan ko. Gusto mo rin kumain? Sibuyas. <laughs> Ang sarap. Ito pa. Ang sarap. Mm. Malutong siya. <laughs> Parang kumakain lang ako ng, ano, ng singkamas. Sarap. <laughs> Yung aso na. Gusto mo rin? <laughs> Perfect. Ang sarap. Mm. Ay, natawa ko sa aso namin. Ano yung aso namin nandito sa may ano, pintuan, nakatali siya. Sarap.
Wala akong kanin. Kukuha ulit ba ako ng kanin? Sarap. Wala na naman akong diet nito. <laughs>